Man eh. Kani? twenty-five. twenty-five. Okay bro. Palugog kuan bro, hatag bro.
Asa yan? Kani? Duha yung mabot.
Hello po mga Choy, magandang araw sa lahat at welcome back pong muli sa ating YouTube channel. Muling nagbabalik ang inyong lingkod, Chicken Choi Adventures mga Choy. At shout out po at magandang araw po sa lahat sa ating mga uh, walang sawang mga supporters natin, no, mga ka-Chicken Choi natin. At ito po, umpisa po ng umaga po natin mga Choy, no. At tuturo po namin sa inyo at papakita natin sa inyo kung paano po ang paraan natin ng pagpapakrispy po ng ating fried chicken mga Choy. Ah, para po ito sa mga bagong mga subscribers natin at mga taga-subaybay, no? Ah, nagtatanong pa rin po kung paano po yung paraan natin ng pagpapakrispy ng ating chicken choi. Ah, panoorin niyo po ito mga kan-, mga ka-chicken choi, no, para magkaroon po kayo ng mga kaunting idea lang po sa ating mga ginagawa po ng mga choy. Ayan po, nag-, naghanda po kami ng butter po, no. Yung butter po, yun po yung breading mix na hinalo natin, ano, at tinunaw natin sa tubig mga choy. At pagkatapos nilagyan natin ng manok. Ang ginawa natin sa manok, ito po yung madaling paraan, no, para kumapit po yung harina sa manok natin mga choy. Maghanda po tayo ng, ayan, palanggana po. Maliit na palanggana lang, ano, at saka lagyan natin ng binabad natin na manok at imekos-mekos lang natin yan mga choy, para kumapit po yung harina, tsaka konting pagpag para uh, magkaroon po siya ng uh, flaky po mga choy, no. Yan po ang madaling paraan po ng pag, pagpapakrispy po natin na ginagawa po sa ating fried chicken mga choy. Bago po tayo maglunod mga choy, no, dapat isiguraduhin natin na yung mantika natin is nasa tamang temperature po, ano. Sa mga nagtatanong kung ilang minutos po ba, ilang minuto bago maluto yung manok natin, mga nasa around eight minutes to nine minutes po siya, no, depende po sa mga uh, mainit po na yung mantika natin, no. Sa mga baguhan po natin mga subscribers, no, na hindi pa nakasubaybay sa ating YouTube channel, pwede niyo pong panoorin yung mga uh, uh, nakaraang videos po natin, no, para magkaroon po kayo ng idea sa pagninegosyo po ng fried chicken mga choy, no. Marami na po tayong mga nai-upload na mga videos na pwede nyo pong mapanood sa ating YouTube channel mga choy. Ayan po mga choy, ah, sipagan lang po natin araw-araw para po kumita po tayo mga choy. Yan lang po yung mga ilang sikreto sa pagninegosyo mga choy, no. Huwag tayong hihinto, lalo na kapag ah, tumataas po yung mga bilihin mga choy, no. Alam naman natin na mataas na po ang presyo ng manok ngayon mga choy, no. Ang diskartehan lang po natin sa pagninegosyo, pwede rin po tayo magtaas ng presyo kapag alam natin na uh, tagilid tayo sa uh, binibenta natin, ano, kasi Yung iba kasi, ah, mahal na rin po talaga yung ano, yung bentahan ng manok ngayon. Eh, kung gusto mo ng pangmasa at mabili yung manok mo, ay tamang-tama lang yung ibibigay natin presyo mga choy para tangkilikin po ng ating mga ah, kababayan ng ating fried chicken mga choy. Huwag po tayo masyadong magtaas ng presyo mga choy. At ito po ano, makikita po natin yung ating ah, fried chicken kung gaano po ka-flaky po yung ah, pagkakaluto natin mga choy, no. Ito po is nasa alas siyete pa ng umaga. Maaga po tayo nagbukas ng ating tindahan para ah, ma- ma- mabilis maubos ang ating mga paninda mga choy.
Dua. Asa mo, boss? Kanang bago? Ah. Take out lang. Asa mo ani? Kani? Bachingko. Bachingko. Diba? Palagog kuan bro, hatag bro.
Asa ya? Kani? Dua yung mabot.
Six four.
Ay, kamu na.